Masaya ang pagsasama namin ng aking asawang si Joanne. Bagaman tatlong taon na kami naninirahan sa iisang bahay na naipundar namin, ay hindi pa rin namin napagdedesisyonan na magkaroon ng anak. Pareho kasi kaming nagtatrabaho at paniguradong mamomroblema kami kung sino ang magbabantay sa anak namin kapag nagkaroon kami kaagad. Matagal nang sinasabi sa akin ng asawa ko na kung pupwede raw bang patuloyin sa bahay ang kanyang nakababatang kapatid na si Jane kapag bakasyon nito sa pinapasukang eskwelahan sa probinsya. Nasa ikalawang taon na sa kolehiyo ang kanyang nakababatang kapatid. Maaari raw itong tumao sa bahay kapag nagkakasabay ang aming shift sa aming mga pinapasukang trabaho. Sa akin naman ay wala yung problema. Maluwag naman ang aming bahay. At may ikalawang palapag. May dalawang kwarto sa itaas. Ang isa ay tinutulugan naming mag-asawa. Ang isa naman ay bakante lang, kung kaya't maaaring gamitin ng kanyang nakababatang kapatid. Pumayag ako sa ideyang iyon ng aking asawa. Maganda na rin yun, para bukod sa akin ay may nakakausap-usap siya. At saka mabuting bata naman si Jane. Nakapagbakasyon na rin kami sa probinsya nila misis noong magkasintahan pa lamang kami. Kaya nakilala ko na si Jane. Tahimik na bata yon. Masipag sa mga gawaing bahay at palaging nakangiti. Dumating na nga ang panahon ng bakasyon ng mga estudyante. Si misis na ang sumundo sa kanyang kapatid mula sa terminal ng bus na galing sa kanilang probinsya. Maaga rin akong umuwi ng araw na yon. Nang sa gayon ay makapaghanda ako ng makakain. Para naman pagdating ng dalawa ay kaagad nang mainitan ang sikmura ng mga ito. Narinig ko na ang tunog ng taxi na pumarada sa harap ng aming bahay. Unang lumabas ang asawa ko. Pangalawa ang kanyang nakababatang kapatid na si Jane. At halos matulala ako sa itsura ni Jane. Ang nasa isip kong payat na batang babae noon ay ganap ng dalaga. Napakalaki ng ipinagbago nito. Gumanda ang itsura at hubog ng pangangatawan.
Mabilis kong kinuha ang mga bitbit ng dalawa para ako na ang magpasok noon sa loob ng bahay. Habang nasa hapagkainan kami, ay hinayaan ko lang ang magkapatid na makapag-usap habang kumakain. Nakikinig lang ako sa naging pag-uusap nila. Paminsan-minsan ko ring tinatapunan ng pasimpleng tingin ng mukha ni Jane, ang maputing leeg nito, at ang itaas na bahagi ng kanyang dibdib na lumilitaw sa tuwing kukuha ito ng ulam. Natulog kaming mag-asawa sa aming kwarto, habang ang kanyang nakababatang kapatid naman ay doon sa bakanteng kwarto na walang gumagamit. Pero bago kami matulog ng asawa ko, ay nagbakbakan muna kami ng matindi. Takang-taka nga siya dahil napaka-agresibo ko noong gabing yon. Pero halatang nagugustuhan niya rin naman yon. Patunay noon ay ang mga pigil na ungol at halinghing na pinipilit niyang hinaan para hindi marinig ng kapatid niya sa kabilang kwarto kung ano ba ang ginagawa namin. Pader na kahoy lang kasi ang pumapagitan sa kwarto namin at sa kwartong tinutuluyan ngayon ng kanyang nakababatang kapatid. Kinaumagahan ay wala akong pasok sa trabaho. Inihatid ko sa trabaho niya ang asawa ko sakay ng aking motorsiklo. Nagbigay pa ito sa akin ng tatlong libo at nagbilin na samahan at ipamili ko ng damit at pantalon si Jane sa kahit saang mall. Nang makauwi ako ay dumiretso na ako sa kwarto at naghubad ng damit at pantalon. Tanging brief lamang ang itinira kong nakasuot sa akin. Sanay na ako sa ganun. Dalawa lang kasi kami ni misis sa bahay, kaya malaya akong maghubad araw-araw. Bumaba ako sa sala para manood ng T V. Sumalampak ako sa sofa matapos makapamili ng panonoorin. Nang biglang pumanaog sa hagdan si Jane. Dahil sa gulat ko ay napatayo ako mula sa aking pagkakasalampak sa sofa. Suot-suot nito ang isang malaking puting t-shirt. Nang masdan ko ito ay natulala ako dahil napakakinis ng hita nito at binti. Maputi rin naman si misis, pero di hamak na mas maputi ang nakababata niyang kapatid na si Jane. Nang iangat ko pa ang tingin sa katawan nito, ay nahalata akong wala itong suot na bra. Kaya pala halos bumakat ang dalawa nitong papaya sa t-shirt nito. Ganoon din ang mga mumunting korona noon.
Dahil sa larawang nasaksihan ko, ay tumindig ang sundalong kinatatago-tago ko. Nagbangga ang tingin namin ni Jane. Tapos noon ay bumaba ang tingin niya sa aking brief. Muli ay umangat siya ng tingin at muling nagtama ang aming mga paningin. Tinignan ko ang bahagi ng katawan ko kung saan napasulyap si Jane. Walang hiya. Dahil sa pagkakatindig ng kinakatago-tago kong sundalo, ay lumitaw na pala ang ulo noon. Nagmamadali ko yung inayos at nagsabi kay Jane na pasensya na at papanik muna ako para magbihis. Nawala kasi sa isip ko na may kasama na nga pala kami sa bahay sa araw na yon. Pagbaba ko ay nakasalampak na si Jane sa sofa at nanonood ng T V. Inabot ko sa kanya ang tatlong libong ibinigay ni misis. Sabi ko ay ibinilin ng kanyang ate na samahan ko siya sa mall para bumili ng kanyang damit. Ngumiti naman ito at nagpasalamat. Maya-maya ay bumungisngis na ito. Kuya, ang laki pala ng ano mo? Sambit niya na nakabungisngis pa rin. Kahit na parang nangangantyaw ang ekspresyon nito, ay napakaganda pa rin ito. Hala, Jane, pasensya ka na ha. Nawala kasi sa isip ko na nandito ka na nga pala. Nasanay kasi ko na palaging ganun lang ang suot ko kapag nandito ako sa bahay. Huwag mo na lang sanang mababanggit sa ate mo ha. Paliwanag at pakiusap ko. May halong kaba sa dibdib ko. Dahil baka nga masambit ni Jane sa asawa ko ang naging eksena kanina. Hindi ko sasabihin, kuya. Tsaka di ba may pasok si ate ngayon? At mamayang hapon pa ang uwi? Pwede mo namang suotin kung ano ang nakasanayan mo, kuya. Sambit ni Jane, sabay tutok ng tingin sa T V. Dahil sa sinabing yun ni Jane, ay nagkaroon ako ng kutob na may itinatago ring kalokohan ng nakababatang kapatid ni misis. Hinubad ko ang t-shirt ko at pantalon at umupo sa isa pang sofa na nasa gilid kung saan nakasalampak si Jane. Ah, uh, Jane, maaari mo ring isuot ang gusto mong isuot ha, kung saan ka komportable. Nilakasan ko na ang loob ko sa mga pagkakataong yon. Kuya, sanay kasi akong walang suot na kahit ano eh. Baka kasi kapag ginawa ko yun, ay lumitaw na naman yung ano mo. Sambit nito, na ang atensyon nito ay nasa T V pa rin. Hindi na lang ako nagsalita.
Matagal na katahimikan ang nangibabaw sa pagitan naming dalawa. Binasag niya iyon ng isang litanya. Kuya, siguro sobrang galing mo sa ano? Sa ano? Tanong ko. Alam mo na yun. Kasi kung hindi ka magaling, bakit sobrang lakas ng naging pag-ungol ni ate kagabi? Sambit nito. Hindi ko masasagot yan. Ang makakasagot noon ay yung ate mo. <laughs> Bigla akong natawa dahil sa tanong niya. Eh bakit hindi mo iparanas sa akin? Para hindi ko na kailangang itanong kay ate kung masarap ba? Pangungulit nito. Sa pagkakataong yun ay tumayo na ito mula sa pagkakasalampak at humarap sa akin. Laking gulat ko nang halikan ako nito sa labi. Grabe, sobrang galing humalik ni Jane. Unti-unti yung kumandong paharap sa akin. Ganoon ang naging posisyon namin habang matagal na magkalapat ang aming mga labi. Naglakbay na rin ang mga kamay ko sa kanyang mga bundok. Nakumpirma ko na talagang malalaki ang tinatanging iyon ni Jane. Ang mga korona noon ay maliliit lang na nakakagigil na pirutin. Nang tumigil ako sa paghimas sa kanyang bundok, ay inilipat ko sa kanyang likod ang aking mga kamay at pinadausdos pa ibaba. Laking gulat ko nang wala akong makapang pang ibaba. Anak nang, walang suot na pang ibaba si Jane. Panay ang kiskis ng kanyang bibingka sa aking sundalo na sa pagkakataong yun ay nakalitaw na ang kalahati sa telang pinagkukublihan nito. Nang hindi na siya makatiis, ay hinawakan niya yon. Pinisilat sinakal. Parang gustong patayin dahil sa matinding panggigigil. Siya na ang nagsentro noon at banayad yung pumasok sa dapat pasukan. Tila isang hinete si Jane. Pabilis ng pabilis ang kanyang mga ginagawang pag-indayog. Nanginig ang katawan niya. Sakto naman na malapit na rin akong makapunta sa langit ng mga oras na yon. Kuya, huwag mong tatanggalin. Safe ako, sambit niya. Dahil doon ay sinabayan ko ng pagsayaw ang kanyang bawat pag-indayog. Nang araw na yon ay ilang beses naming narating ang langit. Sinamahan ko siya sa mall para bumili ng mga damit at pantalon. Para kaming magkasintahan dahil sa sobrang magkalapit namin.
Sa mga sumunod na araw ay naging normal ang lahat. Magaling magdala si Jane, ni hindi nakahalata ang asawa ko sa mga pinaggagawa namin ng kanyang nakababatang kapatid hanggang sa bumalik iyon sa kanilang probinsya.